Selos ang motibo na tinukoy ng P N P na sanhi ng pagkakapatay umano ng sariling mister sa kanyang misis sa Norala, South Cotabato. Ayon sa Norala P N P na pinamumunuan ni Major Jose Golas Junior, hindi na umabot pa ng buhay sa ospital ang biktima sa panglalaslas ng mister. Kinilala ng Norala P N P ang biktima na si alias Jenna, trenta y sais anyos at nakatira sa Barangay San Miguel sa nasabing bayan kung saan naganap ang krimen noong Biyernes ng gabi. Kwento pa ng anak ng biktima sa mga pulis, kinumpronta umano ng kanyang ama na kararating lang mula sa kanilang ulingan ang kanyang ina. Lumabas naman sa investigasyon ng P N P na habang matindi nagtatalo, kumuha ng karit na mas kilala sa tawag na lagaraw ang suspek, hinila ang ulo at nilaslas ang leeg ng kanyang misis. Ang biktimang misis ay nagtamo ng malubhang sugat sa leeg na naging sanhi ng kanyang dagli ang pagkasawi. Matapos gawin ang krimen, ang mister naman ng suspek ay naglaslas din sa leeg at dinala sa Norala District Hospital kung saan siya nagpapagaling. Matatandaan na noong mga nakaraang linggo, ilang mga insidente naman ng pananaga ang naitala sa South Cotabato na kinasawi ng mga biktima. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.